Patuloy ang pag-ayos ng Manila Water sa tumagas na tubo sa EDSA-Annapolis. Naperwisyo pa nga ang mga motorista dahil sa umapaw na tubig sa highway. Para sa ibang detalye, nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete. Hannibal, kumusta ang sitwasyon dyan?
Jess, magdamag na basa ang kalsada dito sa bahagi ng EDSA Annapolis. Sa bahagi ito ng San Juan, ano, at dahan-dahan na pagdaan ng mga sasakyan dito sa lugar dahil nga sa patuloy na pagsirit ng tubig mula sa gitna ng kalsada. Ayon sa MMDA, dahil yan sa ikinukumpuning tubo ng water concessionaire na Manila Water matapos magkatagas. Kagabi pa sinimulan ang pagkukumpuni ng tagas sa tubo. Kabilang sa mga ginawa ay ang cutting, excavation, dewatering at iba pang repair and restoration works. Sa dami ng lumalabas na tubig, naiipon na ito sa bahagi ng bike lane. Ayon sa Manila Water, magpapatuloy ang pagre-repair hanggang sa October 30. Kaya asahang patuloy pang mararanasan ng madulas na daan at ang pag-ipon ng tubig sa ilang bahagi ng lugar. Sabi ng Manila Water, gagawin ang pagkukumpuni sa tumagas na tubo mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw para hindi makaabala sa karaniwang daloy ng trapiko roon. Jess, samantala, pinapayuhan ng mga motorista, no, na maghanap ng alternatibong ruta para nga dahil nga nagpapatuloy ang pagkumpuni sa tumagas na tubo dito, no. Samantala, Jess, ano, bigyan na kita ng sitwasyon ng traffic dito sa lugar, ano. Mula diyan sa may bahagi ng Cubao hanggang sa makarating dito sa may EDSA Santolan ay mabagal na ang usad ng mga sasakyan at pagsapit ka dito sa may EDSA Annapolis, kung saan may tumagas na tubig, may pagbabagal rin doon ng daloy ng mga sasakyan. At pagdating naman sa may bahagi ng EDSA flyover sa Ortigas, mabagal na rin ang daloy ng mga sasakyan. Jess.
Nag-ulat mula EDSA Annapolis, maraming salamat, Hannibal Talete. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.